Good morning, guys! So today is Sunday. Day off natin ngayon. Pero kahit day off natin, magiging busy pa rin tayo ngayon kasi today mamimili ulit tayo ng gagawin natin chicken pastel. Ngayon, mga 6 na kilo yung lulutuin natin. So medyo tumataas kasi yung demand natin ngayon. Kaya kailangan natin magluto uli. Yung buffer natin kasi na natitira is halos sold out na siya dahil meron tayong delivery bukas, Lunes, going to Cavite. Actually, dalawang customer yon. Isang 8 piece, isang 8 jars, tapos isang 4 jars. So, thank you po sa mga umorder na sa malayo at sana po magustuhan nyo yung aming luto. Maraming maraming salamat po. So sa mga gusto pong umorder sa malayo, pwede naman po, i-JNT lang natin siya para makarating po sa inyo ng yung produkto namin. So for today, magluto tayo ng 6 na kilo. Mamimili kami ngayon sa bayan. Medyo dadamihan natin ngayon kasi may mga order pang pending na kasi halos sold out ngayon. May mga pending pa tayo. So yung wala tayong buffer, magdadagdag tayo ng another kilo. Kasi nung last time, 4 na kilo lang yun. Ngayon, 6 na kilo. Hopefully, mas marami pa yung mabenta natin. So okay lang, maging busy, basta kumikita. Let's go! So today medyo marami tayong bibilhin kaya kinabit natin yung GB box natin kasi para maluwag. Sasama siya ngayon kasi walang magbabantay sa kanya eh. Sasama natin siya sa pamimili. Oh, patay daga oh. So bago tayo mamili, magsimba muna tayo dito sa katedral sa bayan ng Malolos. Ito siya.
Ang daming tao. Tayo lang natin, magkukuha sila ng bagong stocks. Sa akin, sa akin, sa akin. Magkano? Anim, pa-check ako.
Kuya, pahingi pa na may pakpak.
Magkano? Thank you. Mahal ang sili ngayon, oh, 150. Okay na.
Baka makuha.
Luluto tayo ng apritada. Okay na to.